Ang samantala naman, maantala ng tatlong buwan ang pagtatapos sa rehabilitasyon ng NAIA Terminal one dahil sa problema sa delivery ng mga equipment na gagamitin. Ito ang balita ni Mon Jocson.
Ilang ulit na ring tinawag na worst airport ang NAIA Terminal one dahil sa hindi magandang serbisyo sa mga pasahero. Sa ngayon, nasa pang-apat ang Pilipinas sa itinuturing na world's worst airport batay sa travel website na The Guide to Sleeping in Airports. Ito ay dahil sa rehabilitasyon na isinagawa sa NAIA Terminal one na sinimula noong Enero ng kasalukuyang taon. Ngunit ayon sa D O T C, magkakaroon ng konting delay sa naunang plano na matapos ng Enero twenty fifteen ang rehabilitasyon. Inaasahang sa Mayo pa ng taong twenty fifteen makukumpleto ang isinasagawang rehabilitation sa NAIA Terminal one dahil sa ilang kagamitan na hindi pa na-i-deliver. Ngayon ay nasa forty percent pa lamang ang natatapos sa rehabilitasyon at inaasahang sa Enero ay aabot na ito sa sixty percent at ninety-five percent sa buwan ng Marso.
Marami hong malalaking bagay na or equipment na in-import ng mga contractor dito. Eh, na-delay po ito ng konti, maski na pati yung pag-alis sa customs na nagkaroon ng delay.
Marami pa sa mga pasilidad sa airport ang hindi pa nagagamit gaya ng escalator. Kabilang rin sa mga isinasaayos ang kisame, mga ilaw, floorings, air conditioning unit, waiting area at immigration counters. Sa ngayon ay mayroon ng improvement sa mga comfort room na madalas inirereklamo ng mga pasahero.
For me, it is it is nice, and I think for anybody else, it's uh, much better. And uh, I think we could still improve on, on the interiors by uh, working with interior designers, but uh, structurally and, and the basic components of a good airport is there.
Subalit may reklamo pa rin ang ilang pasahero.
Wala kasi masyadong upuan tapos yung C R pa rin hindi ko din alam, malayo.
Walang, walang makainan dito sa loob. Yan ang kulang dito eh. Compare mo sa ibang mga airport, accessible lahat.
Nilinaw ng D O T C na ang rehabilitasyon ay sa structural integrity lamang at hindi upang palakihin ang carrying capacity ng NAIA one. Malaki ang naging tulong ng paglipat ng limang malalaking airline companies papunta sa Terminal three upang mabawasan ng mahigit tatlong milyon ang kapasidad ng Terminal one. Kung dati ay nasa four point five million ang carrying capacity ng NAIA one, ngayon ay nasa eight point three million na ito. Tiniyak ng D O T C na bago maidaos ang malalaking mga event sa bansa gaya ng APEC Summit ay tapos na ang rehabilitation project sa paliparan. Samantala, inaasahan na tataas ng three percent ang dami ng mga pasahero sa NAIA Terminal one ngayong taon dahil sa dumaraming bilang ng mga dayuhang bumibisita sa bansa. Paiigtingin naman ng Manila International Airport Authority ang seguridad upang matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero ngayong holiday season. Mon Jocson, U N T V News Worldwide.